Umaga po, Radyoman Aljo sa Radyoman Ricky. Ito nga, umani ng samot-saring reaksyon ng larawang ibinahagi ng aktres na si Heart Evangelista sa kanyang social media account.
Morning!
Pumukaw kasi sa mga mata ng mga netizens ang litrato ni Heart sa kanyang I G post kung saan nakaup-, uh, nakaupo siya sa sahig na nakatopless habang may hawak na kape na nakalagay sa tumbler.
Hmm.
M- Ayan, ito, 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 ito.
May topless ba yan? Ay, yeah.
Eh, nasan?
Ayan, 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 ayan.
Siya ba talaga yan?
Siya yan. O, ito, ito, mamaya, mamaya.
Uh,
Oo.
Oo, ayan. Ilalabas yan ng digital. <laughs> May mga pumuri pero marami rin ng pumuna kay Heart dahil sa
Ah, sige.
dahil,
Ayun!
nasabing post.
ayun.
Ayan, oh. May tattoo pala siya sa gilid, ano?
Ayan. Oo. Ang ibang netizens pa nga ay umabot pa sa pagbabody shame at pang paglait kay Heart.
Mm-hmm.
Komento ng isang netizen, peke raw ang dibdib ni Heart. Habang ipinang, uh, pinagtanggol naman ng aktre, ang aktres ng kanyang mga fans kung saan diretsang sinabi na wala silang nakikitang masama sa ginawa ni Heart dahil form of expression niya ito at totoo siya sa sarili. Sa huli, sinabi ni Heart na gusto lamang niya maging relax.
Oh, relaxing pala yon.
Uh, hindi magagalit dyan si uh, Senator
Si Cheese.
Cheese.
Chiz.
Oh.
Ha?
Ay, pero ang ganda na ni Heart, ah.
Sa, sa bahay ba yon? Kuha sa bahay?
Bahay.
Saan uh,
Oh.
Pinost niya sa kanyang I G account.
Oo.
talaga fashionista, no? Pati
Fashionista.
Oo, pag si Heart Evangelista, fashionista yan.
si uh, pati si Senador Chiz, eh, ganun na rin, eh.
Oo. Suot,
Ay, ikaw, uh,
Fashionista.
may suot man o wala, pero fashionista yan si Heart
ikaw
Ah, ganun ba?
Evangelista.
nga, Diyos, ayan, ay mag-topless din. Tingnan natin kung mag, uh, magba-viral din yung ano mo.
Ay, naku! Viral yun, Radyo Ricky.
Tsaka umarap ka pag mag-topless ka. <laughs>
<laughs> Extra na, extra na po tayo.
Pagka-traidor.
Ay, extra time.
Uh,
Okay, okay.
Ay, extra, extra na pala.
<laughs> extra na po tayo.
Ah, sige, sige.
Oo. At yan ang Showbiz Chika na nag-iisang Diyos sa balat ng radyo.
Napasarap eh.
Ako si Dyosa Yan, Tatak R M N.